Ayan, ito na po yung carbonara mga kadilag. Ito po yung pangmerienda ng mga nagtatrabaho. Tapos ito po ay pangmerienda po namin. Tapos ay nag-toast din po si Bibi ng tinapay. Partner po dito sa carbonara. Kunti na lahat yan po ay bubuhusan na. Ayan. Nakakaano po ditong maglakad. At kapag ka madilim ay baka maumpog. Hello po mga kadilag, magandang araw po at welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay narito po ako sa kusina dahil ngayong hapon po ay magluluto po ako ng merienda para po sa mga nagtatrabaho. Bali kaninang umaga ay tatlo po yung pumasok, tapos ngayon pong hapon ay lima na po yung papasok. Ngayon po ay sila po ay magbabakal o tatapusin na po nila yung sa biga mga kadilag. At ako po ay naririto sa kusina dahil yun nga po magluluto na po ako ng merienda. Dito po sa amin ay grabe ang init ngayon. Tuloy-tuloy na po talaga ang init. Summer na. Hitik ang init. Maya-maya po ako mag-house update pagka palubog na ang araw. Bali sila po ngayon ay naka-lunch break pa yung mga nagtatrabaho. Ako lang po ay magluluto na ng maagap. At uh, para mamaya ay magmemeryenda na po laang. At ang merienda po na aking binili at lulutuin ay ito po, carbonara. Ayan, tapos ay may tasty. Bali, ito yung tira kaninang umaga. Ay akin ding iano yan, ito toast. Para kapares po ng carbonara. Babalatan ko na po itong bawang at saka sibuyas. Nahiwa ko na po yung mga ingredients, mga kadilag. Ayan, napakadami ng sibuyas at malaki. Okay lang, ayan. So, ang una kong gagawin ay lulutuin ko na po muna yung pasta. Ito nga po palang aking nabili ay may kasama ng sauce. Kumukulo na po yung tubig, lalagay ko na yung pasta. Yan po ay may oil na din at saka asin. Lulutuin lang po ito for fifteen minutes. Ayan po at luto na po yung pasta. Ngayon naman po ay magluluto na ako ng sauce ng carbonara. Lalagyan ko na po ng star margarine. May tira pa sa ref.
Ngayon po ay ilalagay ko na itong sibuyas. Ayan, napakadaming sibuyas. Malaki yung sibuyas mga kadilag. Lalagay ko na din po ang bawang. Ayan. Lalagyan ko po yan ng kaunting mantika. At nakita kaunti yung star. Ayan. Ang kasunod po ay ilalagay ko na tong ham. Lalagay ko na din po itong mushroom. Bali, ang lulutuin ko lang ay isang kilo. Lalagyan ko din po yan ng century tuna. Ayan, maanghang. Na-discover namin ay masarap lagyan ng century tuna. Tsaka sinasama ko na din po yung ano ah, sabaw at mas malasa. Ngayon naman po ay ilalagay ko na itong sauce. Para po masimot, ilalagyan ko ng kaunting tubig.
Tapos po ay lalagyan ko din ng evaporada. Ayan, maliit lang. Tsaka lalagyan ko din po ng creamer. Lalagyan ko na din po yan ng asin. Lalagyan ko na din po ng paminta. Akin pong hahaluin. Pakukuluin lang mga kadilagat. Lalagay ko na din po yung cheese para matunaw na. At kulong-kulo na po yung sauce. Tinikman ko na din po ay okay na yung lasa. Ayan, okay na po yung sauce. Natikman ko na din po yan. Bali, lalagay ko na din po yung pasta. Akin pong hahaluin ng mag-mix yung uh, pasta tsaka po sauce. Bango. I-off ko na po yung apoy. Okay na po ito. Tamang-tama lang po yung sauce. Mm.
Mmm, creamy. Luto na po ang carbonara. Ayan, ito na po yung carbonara mga kadilag. Ito po yung pangmerienda ng mga nagtatrabaho. Tapos ito po ay pangmerienda po namin. Tapos ay nag-toast din po si Bibi ng tinapay. Partner po dito sa carbonara. Nakapagtimpla na din po ng juice. Ayan, natimpla na po itong juice na galing po sa ating sponsor. Thank you po. Masarap siya, natikman ko. Dadalhin na po ito ni Bibi doon at uh, pagmemeryendahin na po. Ayan, op. Tamang-tama at uh, mag-aalas tres ng mga kadilag. Nagmemeryenda na din po ako. Si Bibi po yung nagmemeryenda na din. <laughs> Nadudoon na sa may pintuan. Naiinitan. Grabe nga po ang init dito sa amin, na ba? First bite. Hmm. Tama yung ano, baby, ano eh, century, ano eh. Hindi siya na mahanglay. Pang balanse. Si mama po ay nagmemeryenda na din doon sa may duyan. Pinagmerienda na po namin ng mainit pa ang pasta nila makain. Kahit wala pang three P M. Ganun lang din naman. Humingi din ako ng isang tinapay. Mm. Kain po.
Much, much, much later.
Ayan po at hapon na mga kadilag. Doon po si mama sa may duyan. At sila po ay nagawa pa rin.
Ayan, mga naka ano po sa taas, dun sa may biga. Tinatapos na po nila ang pagbibiga mga kadilag. Nagsipagsibigan na po yung mga nagtatrabaho mga kadilag. Bale hindi ko na po naipakita kanina at umulan po ay sumilong din po ako dito sa loob. Umuwi na din po sila. At uh, papasilip ko po ang update. Ako po ay papasok mga kadilag. Bali dito po sa loob ay may mga tukod na lahat. Ayan, mula po dun sa kwarto po nila mama hanggang dito po sa may gagawin po naming sala. Ito na po ang update sa kanila pong mga ginawa dito po sa amin. Halos tapos na po yung biga. Yung crossbeam na lang po ang hindi pa. Yung pong crossbeam, crossbeam ay yung dito ah. Ayan, tsaka po yun ah. Basta po yung pa-cross. Tapos dito po ah, sa may mga side na ito sa gilid. Tsaka po doon sa dulo. Dito po, tapos na po ito. Yung area na iyan. Konti na lahat yan po ay bubuhusan na. Ayan. Nakaka ano po ditong maglakad. At kapag ka madilim ay baka maumpog. <laughs> Tapos ay minsan ay parang na ano ah, nakikarried away. <laughs> Parang nakakalimutan yung tukod dito. Tulad ko po, ako pa na may matangkad. Tsaka halos lahat dito sa bahay ay matatangkad. Ayan, kailangan mo pang gumanon ah. Bago ka makadaan. Yun po ang kanilang mga tinatapos, yung mga pagbabakal. Medyo matagal din po. At saka na itong nakaraang linggo ay sila nga po ay kakaunti ang araw na napasok. Tapos ay na itong unang tatlong araw ay tatatlo laang po sila. Gawa ng bukod po dito sa amin ay meron pong pina-extrahan. At yun po yung nauna po nilang gawin. Ay may kailangan pa daw pong tapusin bago po dito sa amin na bahay. Kaya yun, kanina ay nagbalik na din po sila foreman. Bali, two days lang naman sila doon. Kaya bukas, kompleto na ulit sila at tuloy-tuloy na po ulit ang trabaho po dito sa bahay. So yan mga kadilag. Dito po ay punong-puno na ng kahoy. Ako nga po pala ay may mga nabasa ding comments na dapat daw po yung parang bakal na lang yung ginamit namin instead of using woods or ito nga po mga kahoy tsaka coco lumber. Ay nung una po, hindi po namin yun naisip ni mama. Ang naisip po namin nila mama at papa, yung mga kahoy na ito. Katulad po na ito, ay magagamit pa po sa second floor. Kaya po yun yung aming binili. Tapos ay yun, nung na-short, ay bumili din lang po kami ng coco lumber.
Kaya ayun po mga kadilag. Pero kung tutuusin yung pong nagastos sa kahoy ay halos same din po ng ibabayad dun sa bakal. At yun po, nagtanong din po kami kay foreman kung may kakilala nga pong ganayon. Yung meron daw po silang siyang alam na nagpaparent ng, yun nga po yung bakal. Isang set na po yun. Tsaka parang depende po sa days kung hanggang kailan po magagamit. Tapos ang rent daw po do'y fifteen K. Kaya halos yung nabili pong kahoy ay ganun din lang po yung presyo. Tapos ito po, pagkatapos nga po na ito yung magagamit pa. Tsaka itong mga coco lumber magagamit pa din kung may sakaling gagawin sa likodan. Bali sa ngayon po, ayun po muna ang update dito po sa bahay po namin na pinapaayos.